Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa mga sementong harang na nasa loob ng mga tunnel. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, sadyang napakakaraniwan na ating maengkwentro ang isang napakakapal at napakatigas na simento sa butas na ating hinuhukay. Ito ay sadyang nilagay ng mga sundalong Hapon kung saan ay nagsisilbi itong harang. At dahil sa harang na ito, maraming mga treasure hunters ang napatigil at tuluyang sumuko sa kanilang paghuhukay. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, siya ay humiling na ako ay gumawa ng isang video tungkol sa iba't ibang uri ng mga simento na sadyang ginawa ng mga sundalong Hapon bilang pantakip sa kanilang tunnel. Ang nais niyang malaman ay kung hinaluan ba nila ito ng mga graba o kung purong semento at buhangin lamang ito. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang mga sementong harang na ginawa ng mga sundalong Hapon ay maaari nating maengkwentro ito ng ilang beses. Pwede nating maengkwentro ang semento sa ibabaw ng lupa kung saan ay nagsisilbi na rin itong marka. Maaari na rin natin itong maengkwentro sa kalagitnaan ng butas o tunnel na ating hinuhukay. At maaari na rin nating maengkwentro ito malapit sa kinalalagyan ng mahalagang bagay.
Base sa aking mga karanasan, ang mga sementong harang na nasa ibabaw at kalagitnaan ng ating hukay o tunnel kung saan ay malayo sa kinalalagyan ng deposito ay hindi gaanong matigas. Pwede natin itong basagin gamit lamang ang ating pinagsamang lakas at maso. Pero kung ang sementong harang na ating nakaengkwentro ay sadyang napakatigas kung saan ang ating maso ay hindi tumatalab, masasabi ko na ito ang pinakahuling harang. At kung nagawa nating malagpasan ito, dito natin madadatnan ang mahalagang bagay. Ang nais malaman ng ating ka-T H dito ay kung may halong graba o kung purong semento at buhangin lamang ang sementong harang na ginawa ng mga sundalong Hapon. Ang masasabi ko dito ay pwede tayong makaengkwentro ng sementong harang kung saan ay meron itong halong mga graba. At pwede na rin tayong makaengkwentro ng sementong harang kung saan ay gawa sa purong semento at buhangin lamang. Meron na ring mga sementong harang na may halong aspalto, mga basag na piraso ng lumang bote at mga seashells. Ang kagandahan sa mga sementong harang ay nakakasiguro tayo na tama ang landas na ating hinuhukay, lalo na kung ito ay ating nadatnan sa malalim na bahagi ng lupa. Dapat nating malaman na ang isang sementong harang ay hindi ito magagawa ng ating kalikasan. Sa madaling salita, tanging tao lamang ang makakagawa nito. May mga sitwasyon naman na kapag tayo ay nakaengkwentro ng matigas na semento, hindi ibig sabihin na ito ay harang, sapagkat maaaring ito mismo ay ang container o lalagyan ng mahalagang bagay. Ito ang siyang dahilan kung bakit ang madalas kong payo sa mga nakakaengkwentro ng mga semento ay huwag ninyo itong papalagpasing basagin. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan.
Ang mga sementong harang na sadyang ginawa ng mga sundalong Hapon ay maaaring meron itong halong graba, mga basag na piraso ng bote, seashells at aspalto. Pero maaari rin namang ito ay gawa sa purong semento na may halong buhangin lamang. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Rex Alipo, Melvin Digamo, Ted Omega, Jovet Fornoles ng Bicol, Gwen Hana Lumayno, Cheryl Absalon ng Negros Occidental, Amor Solo Lago, Pascual Baruga. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.